Yan, tatawid kami ng ano, dadaan kami sa pilapil ng palayan. Uy, tingnan nyo, putik, guys. Oops. Yan. Yan yung palay na yan eh. Yan yung palay na. Ay, talaga. Ay, talaga. Ahay! Ahay! <laughs> Hinuhugasan ko yung aking tsinelas kasi maputik, madulas. Yan. Yan. Andun na sila sa unahan. Nasa unahan na sila. Nasa ano kami, nasa ibabaw ng pilapil dumadaan. Kaya lang madulas. Yan. Oh. Anay. Yeah. Muntik na. Muntik na, guys. Hindi na. Saglit. Ayan. Hugas ng paa. Kasi para matanggal yung putik, matanggal yung dulas sa tsinelas. Yung tatlo namin kasama yan doon na, oh. Ang bilis. Maputik kasi yung tsinelas ko kasi madulas. Baka madulas ako rito, mauntog yung ulo ko dito sa pilapil. Kaya dahan-dahan. Maliit lang yung pilapil eh. Hindi mataas, hindi malapad. Sakto lang sa paa. Malayong lakarin, guys. Pero malapit na, nandyan na. Yung nilakad lang namin, malayo-layo ng konti. Natatanaw ko na yung aming pangunguhaan ng bibi sa sapa. Malapit na to sa dagat eh. Kaya pag high tide, mataas pa yung tubig. Eh, kailangan yung sakto na pagpunta dito, yung ano na, low tide. Mababa na yung tubig. Yung sapa, ano, papuntang dagat, kadugtong. Kaya nag-high tide, naglo-low tide. Kasi malapit na siya eh.
Palayan, guys. Ewan ko kung kanino to, hindi ko alam. Dumadayo lang kami dito eh. Dayo lang panguha. Panmulot ng bibi. Ang dami, guys, ano, makahiya, oh. Puro makahiya. Ayan. Ayan. Puro makahiya, guys, oh. Ang dami. Hindi ka pwedeng maglakad dito na walang sapin sa paa. Ayan, oh, hanggang doon. Puro makahiya. Matitinik ka pag nainagpaa ka. Andito na tayo, guys. Ang dami nyo mag-aano, magkukupra. Ayun, oh, yung sapa. Yung aming pangunguhaan. Ito na. Dati, hindi ito madamo. Nung punta namin dito, walang damo pa to kasi gin-araro. Gin-araro to eh, inararo. Kaya walang kadamo-damo dito. Ngayon, madamo na, oh. Araro to eh, inararo eh. Kaya walang kadamo-damo, malinis. Ito na, yan oh. Sapa. Oh, madamo na oh. Nakaraan namin punta dito eh. Wala eh, kulang ng damo dito. Hain ka, dagi? Ba't iba yung dinaanan? Oh. Tabi, tabi po. Dapat dito dadaan eh. Dito yan. Ayan na oh, yung sapa. May bagakay. Ang tawag dito sa amin bagakay eh. Ayan oh. Para siyang kawayan pero maliliit. Bagakay ang tawag sa amin ito. Hindi yan lumalaki. Na para kawayan. Ayan oh, high tide.
High tide.
Ayan, diyan kami mangunguha.
Ay, arinasa ka din.
Ayan oh.
Yo.
Tabi-tabi, tabi-tabi po. Wala na yung mga nagpakano ditong kawayan. Ay, nandun pa rin. Oh, nandun pa rin. Ayan. Ay, hindi na masyado.
Tuig na ay, malugsong na kit.
Kita na yung lupa, oh. Okay, guys.
Okay guys, ready to swim. <laughs> Ready na kami manguha. Medyo pwede na kasi kita na yung lupa eh. Lupa nung sa sapa.
Lupa ng sapa.
Lupa ng sapa. <laughs> Okay. O, kaway-kaway muna.
Hey! Ito yung ano, nahuli namin dito.
<laughs> Pinupulot. Bababa na ako. <laughs> Hinuhuli, isda.
Nadakip. Yan sa good.
Adto na.
Hulog.
Adto na. Adto na.
Hello.
Sabi ko na ba eh. Buti di ako na ano sa... Ay, ay, ayusin tong hagdanan na to.
Mamaya na. Mamaya na. Pag umuwi na tayo, pagsagka na. Man tubig.
Di, oh, sakto la.
Guys, ang laki ng lagayan ko. Ang laki, kailangan mapuno.
Ano, mao pa yung pwede ba, makay din, mami, gamit kami yan din nga. Duwa ba, ah?
Dami na namin ihaw.
Hindi rin nakadako.
Puro na kami nadadakop. Namingaw ka, kay nasasagunson. Sus, Marisip.
Lakbot ko lang na to na.
Ibig sabihin, nasa ibabaw na yun.
Oo.
Mga kwan niya, nakaya taod.
Uy, babaw yan, baby, babaw.
Mga babaw. Ay, baso kita.
Matindi, ah. Oh, matindi, ah.
May matindi na.
Sus, malapit. Kasi naman di, kanhani.
Ya, tulo, oh.
Nagdidingkit. Basta nakakuha ka na yung isa, asahan niyo may adi kon mag-asawa.
Nagsusug-an. Na.
Sigarilyo. Aw. Amot na kayo.
Guys!
Nakadakop ka na?
One shot! Oh, isa pa lang. Ayan, yung laki ng bag ko, oh. Mapuno ka la.
Mapuno eh.
Mapuno mo dito kulot. Nagtang pag-uli.
Tara, gasing kukuan na.
Asya na?
Kape.
Lalarapan, tabangin naman na kita.
Nangani, nakaano kan baby tikang ha iraya, iba nga rasa baby ha iraya kontra dinhi.
Mga rasa baby dinhi.
Kay ano, iraya, ano pinagkaiba?
Kay nana ti iba ti upod, wala ko mampot dakay, maghinuma pag-uli.
Sino?
Si Iboy.
Aw.
Hindi, na yan. Pala.
Siguro yan ang damo niya na.
Damo ikaw.
Maagi.
Talo pa.
Oh. Para ko naman.
Wala ko kay may.
Wala ko sandi.
Ay! Ala, nangingimit ak tudlo.
Sunod, matiti, pagkadi natin, madara kit ng irim nun. Sige, isa ka kamot iya. Imo. Iya, imo.
Ay, paano subay na arang tawag rayo?
Oga.
Madaraon pa.
Ano?
Mahihiko yan it makakadamo. Ikaw yan it makakadamo na.
Kay?
Masunod, imo na tupa ng hining niya.
Mari, nakalipat ra bikan.
Ata, diyan tubig. Naglaso pa, ah.
Maano pa talaga?
Wala, di makita ko ni Goryo, di nang bibi.
Oh, ito. Ay, liyo.
May pandakbay nga isda.
Para kuri mas mana yung sulod, lano ra ka.
Uy, puno na hin tubig. Hanggang dito na, guys, oh. Sa tubig.
Kung may nakabulsa, dahan-dahan.
Ibulsa lang anay, tapos ibiyaw lang din mo ano, oh.
Puno, itong bulsa.
Oo.
Sinikiyatan ko na sa biban.
Parang nagbalsunhan niya, no?
Parang lumayo ito na.
Umigat na diri ka makuan. Lugarin na kay. Ano ko na lang cellphone?
Para nga tipin cellphone.
Bakod ka, kuan, di na, hagdan ma.
Ata na, iyo, git, di, pag-ino pa, ina, ma.
<laughs> Kay makuan pagsagka.
Para.
Paglugsong, dalunot.
Kay pa, ito parigo ka, ma, tilugsong ka, ma.
Umina na gadlahay, kay di daan.
Umina na, tida.
Hindi ka makakada.
Makakadlahay.
Adto na. Adto pa, nahulog ang mga.
Guys, pananghalian. Kain tayo. Oy.
Kain muna tayo, tanghali.
Kaaga pang tanghalian. Alas 10 pala. Nagutom pa yung mga niya, Philip.
O, pwede na maano, dara-dara la.
Dara-dara la it niya eh.
Ano, kung ito dara na irin mo, hindi.
Tatagay na eh.
Pulutan.
Kada mo lugon sumsum mo.
Wara katiyap.
Kamo nga maparang inom, wara na yung katiyap.
Sunod, sunod.
<laughs> Wara mapagkakuan man natin.
Maluoy eh.
Amo matiti ka, lawa didto na ngani. Ba, duha nga syok mo adat matiti isa. Naton balon.
Prito na isda.
Saging nga binayo, yadi.
Linupak.
Ano? Lupak. Vlog.
Ito, may bata kaming kasama.
Ito si Makulit.
Pasaway.
Ay, ta, sara lang.
Harayo pa yung pagbibalik-balikan.
Ito ni pag-udong git ni, pag-uli nila, pag ano nila, tikahabong tuba, may dara nga sira, may dara na nga tuba.
Pwede na.
Di na lang okay, ha?
Dili ka na la, Goryo?
Dili ak.
Nasa ko maupay din, eh.
Ano pa?
Wala ka puro ko.
Wala, mas nabubot iya. Iya, di pa.
Ano ko? Puro isda.
Isda. Mahuyang mga ni pinupurok.
Mao pa dito sa
Balance.
Alang ka ta.
Di pa isda.
Uy, adi na ako.
Yung isda, mga isda.
May tao dida.
Din.
Ayam la. Pag may ayam, may tao eh.
Jordan, mais.
Di mas marata kaunon la ngani.
Di kait.
Ingat ka.
Paglibre hit.
Nga, eh, kanya Wala kami.
gutom.
Hinain.
<laughs> Ay, thank you, Lord.
Ay, grabe, sa tano.
Tano?
Daragam ko.
Away, ano?
Ayam.
Tutugin ko takayam.
Ah. Kasi kami lang ako giwi na pelikula.
Asa na ngani?
Hindi, di isilid guyo.
Pabain na lang, tida, tida na lang.
Ay! Thank you, Lord.
Uy, ira mo.
Nakaon, dito na.
Sino?
Ayam. Ano, oh.
Bano na, suki na.
Bano daw da may lamang. Bano daw mataksik eh.
Dagmit man bil makumaon.
Okay.
Ani, ako maon.
Pira-pirahi man la ito, timo talon.
Okay guys, pauwi na kami. Ayan. Ito yung napagkuhaan ko. <laughs> Ayan. Nakita niyo yung itim na yan? Ayan, ganyan karami. Pauwi na kami, guys. Yung isang naming kasama, dami niyang nakuha. Magaling. Magaling mamulot. Andun na, naghihintay na. Ay, naman, titi. Magaling mamulot yung kasama namin. Puno yung kanyang maliit na timba. Ayan, may kalabaw, oh. Ayan. Ay, naman, titi. Ngadi nasunod na. Basang-basa. Nagpalit ako ng ano, ng t-shirt. Kasi malamig na eh. Nanginginig na sa lamig. Ayan yung kalabaw. Yung kalabaw, kalabaw. Okay guys, pauwi na, pauwi na. Hapon na. Oh, mahumok na. Pambayabas muna. Habang pauwi, napadaan sa mga bayabasan. Oh, oh, oh.
Na, na, nahulog na. Uy, oh!
Dali, lug, hindi na kaya din nakakuha, eh.
Yo. Mabari pa yan. Woo! Naupay. Kukuan. Ito pa. Ano, dati ni Mircha da?
Tira mo.
Oo. Sabi, ito marami, oh. Yan, oh. Oh, guys, oh. Dami, oh.
Oo. Ito bawbaw damo didi, uy. Dagko. Ito bawbaw dagko. Didi, panagka didi, saka. Ito ba, uy, dako, oh. Ito ba, gidako, eh, oh. Ito ba, gidako, eh. Ito, ito, oh.
Naburo sa yada. Buruan na kita yada.
Ay, naburo ko na hiya. Makakatilaw, makakuha na kita ngo. Ito ba, ito pa, gidako, oh, ito ma.
Dili laas.
Ito, magidako, eh, oh.
Ito, di na makasagka ka, eh.
Ito, gidako, eh.
Tara, di ka makasagka.
Laason. Oo.
Hain. Aw, dida ka man nakuan, dinhi ga.
Wala magtarukod.
Wara.
Wara.
Ito, ito pa, oh, dako, ito pa. Ito pa, bawbaw. Ito, ay, ito pa dako, ida, akon ito.
Ito to.
Ursa.
Ini.
Ini.
Ini. Listo, mga negoryo.
Buruan, ah.
Sige, mana.
Human na. Ito si tata kan hay ito magidak eh.
Ay, nakalula titi lang.
Ano kan, oh, ira kan Lola Titi. Ata kita iya.
Mahumak.
Mahumak ito.
Mahumak ito.
Ito, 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 nila. Ito, dako, ito.
Ito pa, guri, oh.
Oh, kadi. Bahala na kami, tida ko na tiyo.
Da, ma. Imo, ay.
Han.
Kadako. Kadako.
Ano pa?
Pangulo, ito mabawbaw, ito ma, oh, ito maduha-duha. Ito sa luha, dali. Oh. Ito bawbaw, ito maduha-duha, oh. Hinay la, hinay. Bisin nga iti ina, di hilaw pa.
Mahulog.
Hulog. Imo na ito. Oo. Imo na ito.
Sige.
Sige. Imo na mait.
Adi ako isa, kapanapit ko lang bunta.
Kay Abing, makibayabas eh. Ti ate ni, ate puto.
Oh, ito pa ba, iton?
Niya, git.
Oh, ira na. Kita mo, iton. Oh, kagdagko.
Hindi pa.
Oo. Yato him nani nagsaka na.
Naging unggoy na dama.
Ano, makakalugsong ka na?
Ambot. Ambot mo na pa.
Wala na. Hindi matakon. Inabot ko la dida.
Ano?
Ida.
Hain. Oh, di na maabot na. Ayun na hit. Yada. Rayo, di na maabot.
Ayun na, eh.
Oh, hinay.
Hain na lugod siya paglugsong.
Paglugsong. Ton. Yada, oh.
Hoy, lang.
Yada, oh.
Kirom, kirom.
Kaniin. Pinagtali mo? <laughs> Kalabaw. Ah, kalabaw. Tawag sa amin na yan, yung baby, nati. Ayan, nati. Naman nati, oh. <laughs> Oh, hinihingal ako. Okay, guys. Lapit na kami sa highway. Haba, haba ng lakarin. Ano ba yung isa? Kasama namin doon pa. Sa likod. Kagubatan. Hiningal ako, guys. Yan, highway na. Hiningal ako. Mangano kami doon ng paa. Maghuhugas. Meron doon ano, balon. Yung bukal. Maghuhugas kami ng paa kasi maputik yung paa namin. Okay, guys. Thank you sa inyong lahat. Bye-bye. God bless sa ating lahat. Naghuhugas lang kami ng paa. Ito yung bukal, oh, guys, oh. Ayan. Bukal. Nasa sa puno. Okay. Hugas lang kami ng paa. Di ka man hinsaw?
Ngano? Adto na. Oh. Oh. Sunod na lang, adi.